Hello po, good morning mga idol. Kung may sakit po ang abaka ninyo, ito po yung problema. Oh. Pakita ko sa inyo yung sakit, no. Ito po, wala na itong pag-asa. Hindi na lalaki. Tapos, yung ibang lumaki, ganun, patay na yan. Nasira na yung ugbos. Ito, patay na rin yung puno na yan, oh. Ito, ito. Oh, parang naging luya siya. Dumadami ang dahon pero hindi siya lumalaki. Pag hinatak mo yan siya, mga idol, pag hatakin mo ito, mapuputol na yung puno niyan. Hatakin natin, ha. Ganito ang sakit ng abaka. Oh, diretso yan, oh. Wala na. Ano siya? Yung napakalambot na ng puno niya. Mm. Mm. Napuputol siya. Napakalambot kasi. Oh. Mm. Mm. Wala na. Para ka lang nagbunot ng mas mabigat pa bunutin ang gabi. Yan, testingin natin to, ha. Oh, mahina lang yung hatak natin, oh. Mm. Wala. Ganito, sira na ang abaka pag ganito. Mm. Ano pa? Ano mangyari dyan, oh? Yung mga saha na yan, wala na yan pag-asa, oh. Sira yan. Kaya hirap ang buhay dito pag ganito. Hindi ito masolusyonan kaagad. Dapat masolusyonan ang ganitong problema sa abaka. Sirang-sira na yan, oh. Di ko alam, banjitap, tungro o ano, basta may pangalan dito na sakit. Hindi lang dito na area, dito sa unahan, oh. Tignan nyo, ah. Ito, to, to. Yung kasunod, ha. Ito. Mm. Ganun yung sakit niyan. Yan, oh. Pag mag, ano na ang dahon ng abaka, ganun, sira na yan, yan, oh. Napatay na yung iba, oh. Patay na, di ba, oh. Patay na. Ito, di natin alam kung magaan to hatakin. Ta medyo matigas pa to. Matigas pa. Pero sira na rin yan. Mm. Yung adun, patay na adun, oh, sa ilalim. Patay na bagaw. Mm. Yung saha doon na patay na. Kaya, daming problema dito sa abaka mga idol. Kaya yan ang dapat solusyonan natin. Yan, oh, tignan niyo, idol. Yan. Mm. Mahawan sana pero wala na yan, oh. Wala na yan. Patay na, oh. Mm. Hahawaan na ang mga kasama niya ng mga saha. Kaya alam natin ang may hawak dito, agri, agri, agritech. Hanapan ninyo ng paraan to na masolusyonan kung ano dapat na solusyon dito sa abaka ng mga tao. Pwede naman ninyong bigyan kami ng gamot kung paano namin maano namin igamitin. Instruction lang kailangan. Kasi itong mga saha na to, wala na yan, oh. Sumaha nga siya pero wala na. Parang iba na yung dahon, luya. Patay, mano na yan, tungro na yan. Kaya sayang. Solusyon lang kailangan natin. Hindi naman kailangan na kayo pang mag-spray. Sabihin nyo sa amin kung anong klase ang gamot. Mabibili at mabibili namin yan kung kaya namin bilhin. Kaya salamat po, salamat sa lahat ng mga farmers. Sana magiging aware tayo sa sakit ng ating abaka. Baka mamaya wala na tayong hanap buhay. Thank you po.